So mga kabolita, so ngayon, maliban sa ginawa kong video, so ngayon gagawa na naman ako ng panibagong video. Di ba sa unang video is yung paano maglagay, tamang paglagay ng bolita. So ngayon, tuturo ko sa inyo tuturo ko sa inyo ngayon kung paano maglagay na sa kayo lang sarili nyo lang. Pero masasabi ko sa inyo, nasa sa inyo pa rin yan kung gusto nyo magpalagay. Kasi ano lang naman eh, depende naman sa tao kung gusto magpalagay ng bolita. So ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano maglagay na kayo lang mag-isa. Okay? So tulad ng sinabi ko, masakit talaga. Pero kung gusto nyo talaga at nahihiya kayo, lakasan nyo yung loob nyo. Pwede kayo maglasing, kayo kung anong gagawin nyo. Para at least mabawasan yung sakit kasi wala namang anesthesia yan. Okay, so ngayon, ituturo ko sa inyo paano maglagay mag-isa. Okay? So, malakas yung loob nyo, pwede yun. So, for example, so same sa ginawa ko, mag-prepare kayo ng boletas. Ito yung nakukuha sa MP Light. Ito. Tapos, ito, kunwari ito, toothbrush. Yung toothbrush, tutulisin nyo lang din. Tapos bilog, okay? So, same pa rin, babad natin sa alcohol. Okay, so paano? Para kung kayo lang mag-isa, mag-prepare kayo na dapat may butas. Okay, so for example, ito na lang. So ito may butas, di ba? So dito kasi yung ano mas madali sa lambi. Okay, so i-demo ko lang ito. For example, ito yung pinaka ano natin. Pinaka ari natin, okay? So ganito lang ito guys. Kasi para at least malaman nyo kung paano. Kung kayo lang, kaya nyo naman gumawa sa sarili nyo kung gusto nyo talaga. Kasi ang dami nag-comment sa doon sa bago kong ginawa. Kung taga saan daw ako. Malayo kasi ako, Lods eh. Pero advice ko sa inyo, kaya nyo naman gawin. Kaya nyo mag-tungga muna kayo ng ano, gin or ano. Anong gusto nyo pang painit para at least malakas yung loob. Okay? So ito. So ang gagawin nyo, kasi syempre tulad ng sinabi ko, dapat may mag-ingat tayo. Walang matatamaan na ano. Ito, pinaka for example lang to ha. Walang matatamaan na ugat. So mag-ready kayo ng flashlight. Okay, yung flashlight, for example, ito yung butas, mga lods. Yan, dito kasi yung ano, pinakalampi natin. Sa ilalim, ano ko sa inyo is yung sa ilalim. Okay, so ilalagay natin sa ilalim. Ayan. Ilalagay natin sa ilalim para yung ilaw is makikita. Kasi pag ginanyan yan, di ba, for example, ito yung pinakalambi natin. So pag ginanyan yan, syempre, ikaw to, ganyan, ganyan nangyayari. Yan yung ari mo, di ba? Ganyan. So, ito, re-ready mo yan. Ito yung toothbrush na pinatulis mo. Ito yung, tawag nito, yung bulitas. Okay? So, ikaw lang mag-isa. Lasing ka. Kaya mo. Huwag kang matakot. Kaya-kaya mo yan. Mag-isa. Okay? So, ito, di ba, ito yung pinakaano natin. Hahatakin mo ngayon, ikaw lang mag-isa. Hahatakin mo, titingnan mo ngayon kasi, Yan, dalawa yan, dalawa. Ito yung pinakalambi, di ba? Kabilaan yan. Manipis lang, pag ginanyan mo, manipis lang yan. Okay? So ngayon, ang gagawin mo, ganyan, hahawakan mo sa dalawang kamay mo. Ito yung ari mo. Ito yung lambi. So yan, dapat guys, ito butas. Tapos may ilaw sa baba. May ilaw sa baba. Okay? So, ganyan. So, i-make sure mo na nakaipit yung balat nyo. Okay? Hindi dapat maluwag, magalaw. Tapos, yun, nakababad na. Ito, nakababad din na alcohol para safe, iwas infection. Okay, guys? So, ganito lang. Simple lang. Kailangan, hawakan mo talaga yung pinakabalat mo kasi matigas talaga. Yan, kitang-kita mo kasi may ilaw sa ilalim. Okay? So, ganun, di ba? Nakaganyan. Ito yung ari mo. Hawakan mo siya. Pag ganyan, guys, pagtusok pa lang, masakit talaga. Kahit makainom ka. Okay? Sobrang sakit. Pero syempre, gagawin mo, ganito ang gagawin mo, bibiglain mo siya. Okay? Isang bigla lang. Isang sakitan lang dapat. Okay? Yan na, kita mo na siya. Kita kasi may ilaw sa ilalim. So, gagawin mo, to, bibiglain mo siya. Hawakan mo talaga siya. Kasi matigas yung balat natin. Okay? So, pagtusok, hahawakan mo dito. Kailangan puwersa ha, may puwersa talaga. Kasi sobrang tigas ng balat natin. Okay ha? Ganito, ito yung toothbrush, hahawakan mo na lang siya. Tapos mahigpit yung pagadiin mo dito. Ito yung ari natin, ito yung lambi. Ganun lang, simple lang. Isang sakitan lang, diretsuhin mo lang. Pag ganyan, 1, bilang ka. 1, 2, 3, pa! Ganyan. Butas na kagad. Okay? O, so ganyan. Tulad na sinabi ko, yan, aangat mo siya. Ito na yung ari mo. O. Same lang. Ganun lang. Huhugutin mo lang siya. Pasok mo na. Same lang sa ginawa kong video. Ganun lang. Napakasimple lang. Madali lang. Kapag mag-isa ka lang, ganun lang gagawin mo. Lakasan na ng loob. Naglalagay ko pero malayo kasi ako mga lods eh. Hindi ko kayo ano. So ganun lang. Sa gustong maglagay at malakas ang loob kayo, kaya nyo nang maggumawa ng ganun. Kaya nyo nang gawin sa sarili nyo. Okay? Kung sa taas naman mahirap. Ilalim na lang mga lods. Sa lambi lang mas okay. So yun lang. Maraming maraming salamat kung nagustuhan nyo yung aking ginawang video. Huwag naman kalimutan i-share at saka i-subscribe ang aking channel. Para at least, meron pa akong gagawin video guys, yung ano, bala ng pellet gun yun. So paikot siya. Para siyang hams. So may technique doon. Ang i-prepare mo lang doon guys, mga idol, blade, saka yung bala ng pellet gun. Solid din yun. Ituturo ko sa inyo yun. Okay? So simple lang din yung gawin. So yun lang. Maraming maraming salamat. Bye-bye.